Sa ibang balita, muli raw sumiklab ang bakbakan sa pagitan ng mga sundalo at puwersa ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa Maguindanao. Kasunod yan ang nakatakdang pagtatapos ngayon ng ipinatupad na 3 araw na Suspension of Military Operations o SOMO. 3 sundalo ang naiulat na sugatan at kasalukuyang ginagamot sa ospital, habang 3 rin ang sugatan sa panig ng BIFF. Ayon kay 601st Brigade Commander Colonel Mel Feliciano ng Philippine Army, nagsimula ang putukan pasado alas 9 ng umaga kanina. Naganap daw yan sa magkahiwalay na mga komunidad sa Maguindanao habang nagsasagawa ng security patrol ang mga sundalo. Halos magkasabay ang nangyaring bakbakan sa Barangay Manla o sa Barangay Malangob sa Datu Unsay sa Maguindanao at sa Barangay Pamalian sa Sharif Saidona Mustafa. Patuloy pa rin daw ang palitan ng putok at pagpapadala ng mga sundalo hanggang ngayon. Matatanda ang ipinatupad ang SOMO nitong Biyernes upang bigyang daan ang mapayapang pagtatapos ng mga estudyante sa 13 munisipyo sa Maguindanao.